I-down mo na lang, yan.
Anyo nga sa'yo, Yorobun. Shout out sa inyo mga chinggo. Sa ngayon mga chinggo ay na-release pala tayo mga chinggo. Hindi natin inasahan na ganun yung mangyayari dahil uh, nabigla rin ako sa ano desisyon ng amo ko dahil ang balak ko lang sana ay uh, magpaalam uh, na mag-a-absent dahil pupunta ng doktor, magpapa-check up. Kaso parang uh, iba yung ano niya, iba yung uh, parang nagalit siya na ganun, mag-a-absent ako. Tapos uh, uh, ang nangyari na sabi niya, ano, mag-aano ka na ba? Mag-titigil ka na ba sa trabaho o uh, hindi ka na ba papasok? Parang ganun. Kaya Hindi ko na ano talaga, hindi ko na isip na gano'n na magre-release na sila sa akin dahil hindi ko naman uh, plano na magpa-release ngayon. Balak ko sana ano, January dahil uh, para makapag-ipon pa ng konti. Kasi wala pa akong masyadong ipon dahil galing ako sa bakasyon eh. So ganun, eh ganun talaga dito sa Korea mga lods, no? Uh, hindi mo ma ma-anticipate or hindi mo ma-expect na ganun yung mangyayari. Kasi minsan kung magbabawas na sila ng tao, bibiglain ka na lang na ano, bukas or next week, ano, kailangan wala ka na dito. Stop ka na. Ganun dito mga lods, hindi yung uh, bibigyan ka ng mga buwan pa or ano, araw. Dito kasi biglaan. Ganun yung mga Koreano. Pag uh, nagpaalis ng tao, bigla-bigla na lang. Kaya uh, sa mga hindi pa nakapunta dito, dapat ini-expect nyo yung mga ganito. Uh, dapat may kaunti kayong ipon, no? Hindi pwedeng uh, sagad-sagad yung gastos nyo, yung wala nang matitira sa inyo dahil uh, hindi nyo malalaman eh. Kasi may dalawa akong kaibigan na bigla lang din silang nirelease dahil uh, nagsara yung company, yung palugi na daw. Sinabi na lang na ano, hanggang ano na lang tayo, hanggang ngayong katapusan dahil lugi na yung company, hindi na kayang mag-survive. Kaya ganun mga lods, ganun yung mga senaryo dito sa Korea. Merong pagtatanggalin ka, uh, maghahanap na lang sila ng butas. Kumbaga, bigla na lang sila magagalit na kumbaga hahanapan ka lang nila ng mali. Pag may nagawa kang konting mali, sasabihin sa'yo na ganito, ganito. Parang ano na lang, maghanap na lang sila ng butas na para mapaalis ka. Yun yung style nila. Uh, kaya sa mga hindi pa nakapunta sa Korea, dapat ano, lagi kayong handa, lagi kayong handa dahil hindi nyo malalaman kung tatanggalin kayo, magsasara yung company, ganun, magbabawas ng tao. Sasabihin na lang sa inyo na ano, ano, ngayong ano ka na lang, ngayong uh, Biyernes, ganun, Lunes, o hindi ka na papasok. Yun yung style dito sa Korea. Kaya mahirap pag uh, ano, uh, hindi ka handa. At saka ano, yung ano, uh, ang mahirap dito pag ano, wala kang matuluyan, no? At saka wala kang kasama pag nagpa-release. Kasi ang dami mong gamit, tingnan niyo naman, oh. May hila-hila pa akong ano, tapos may, may bag pa akong dalawa, <laughs> dala. Mas mabuti nga na ano, nandito yung mga kasamahan ko. Tinulungan nila ako kaya sila yung nagdala ng dalawang bag ko. Ipakita ko sa inyo. Yan silang dalawa mga lods, no?
Sila yung nagdalawang, nagdala ng dalawa kong bag. Kasi pag uh, ako mag-isa hindi ko makakaya yun mga lods, mahirapan ako. Kaya mas mabu-, mas, uh, uh, mas natutuwa ako, masaya, masaya ako dahil andyan sila, tinulungan nila ako para makaalis. Buti na lang mga lods ay ano, napakiusapan ko yung amo ko na ano, uh, na aalis ako Sabado na lang. Bali tinanggal nila ako ng, uh, ng um, uh, Huwebes, sabi ng amo ko, eh, Huwebes hindi ka na papasok, huling araw mo na sa Huwebes. Kaya sabi ko, oh, sige aalis na ako, pero uh, kahit ano Sabado lang, kahit uh, Sabado ko mamamalagi, tas Sabado aalis na ako. Kaya yun, napa, napakiusapan ko naman, tas okay naman yung pag-uusap namin na hanggang uh, yun nga, hanggang Sabado. Tapos ngayon Sabado, Sabado na, kaya aalis na ako sa uh, company. So ganito sa Korea mga lods, no? Walang masyadong drama. Pag alis ka na, alis ka na. Hindi <laughs> hindi ano sa kanila yung pag ano, mga ganito, pag nagtanggal ng tao tapos mag-resign or ganun. Ano lang, casual lang na ano, alis na agad, hindi yung ang dami pang ano. Kasi ano na lang, eh, ipa-forward na lang nila sa labor yung papers mo na terminated na yung contract mo. Kaya ano, magpapaalam ka lang na sa kanila na ano, yung release paper mo kukunin mo. Sabi kasi hindi na binibigay doon na sa labor eh. Po-forward na lang sila ng papers doon sa labor, fax nila doon. Tapos doon mo na lang kukunin yung ano mo. Tapos alis ka na. So ngayon pala mga lods eh, naghahanap ako ng ano, shelter na mapasukan, no. Kasi yun yung mahirap dito sa Korea eh. Pwede naman kahit uh, uh, taon-taon ka lilipat ba ng trabaho. Kumbaga may tatlong release naman, no? Sa three years, pwede kang isang taon pa-release ka para magamit mo yung tatlong release mo sa isang kontra. Kaso, ang mahirap dun, walang bahay mga lods. Mahirap pag wala kang matuluyan. May mga shelter naman, kaso minsan punuan din yung mga shelter eh. Eh, may nakatira na din, no? So mahirap talaga, kaya kailangan mo talagang humanap ng paraan. Uh, sa ngayon, naghanap pa kami ng shelter, no, na matuluyan, no? Kaya ano, subaybayan nyo lang mga lods yung ano ko, next video ko. At salamat sa panonood para may uh, bago naman kayong maalama, uh, kaalaman na matutunan, at uh, pag kayo na-release ay alam nyo na yung gagawin nyo.